Another time, it's a big privilege for me
Malaking, ay, praise, praise. Isa na naman pong malaking pribilehiyo para sa akin
to speak to you and to preach the gospel.
Na mangusap sa inyo at pag-usapan ng Ebanghelyo.
I hope we will be built up.
Ako po ay umaasa na lahat tayo ay maitaas.
And I would like that someone will read in Tagalog only the Psalm 34.
Gusto kong basahin Natin ang Tagalog mula sa Psalms 34.
You?
Let me check if there
Ah, okay. Okay, there is English also, yeah?
Yeah.
Okay.
Let me check.
Okay, I will read also in English then. I will extol the Lord at all times. His praise will always be on my lips. I will glory in the Lord. Let the afflicted hear and rejoice. Glorify the Lord with me. Let us exalt his name together. I sought the Lord and he answered me. He delivered me from all my fears. Those who look to him are radiant. Their faces are never covered with shame. This poor man called, and the Lord heard him. He saved him out of all his troubles. The angel of the Lord encamps around those who fear him, and he delivers them. Taste and see that the Lord is good.
Amen.
Blessed is the one who takes refuge in him.
Amen.
Fear the Lord, you his holy people, for those who fear him lack nothing. The lions may grow weak and hungry, but those who seek the Lord lack no good thing.
Amen.
Come, my children, Listen to me.
Amen.
I will teach you the fear of the Lord. Whoever of you loves life and desires to see many good days, keep your tongue from evil and your lips from telling lies. Turn from evil and do good. Seek peace and pursue it. The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their cry. But the face of the Lord is against those who do evil, to blot out their name from the earth. The righteous cries out, and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. The righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. He protects all his bones, not one of them will be broken. Evil will stay the wicked. The fools of the righteous will be condemned. The Lord will rescue his servants. No one who takes refuge in him will be condemned.
Amen.
Amen.
Mula naman sa Tagalog, Mga Awit 34, "Pupurihin ko ang Panginoon sa lahat ng oras. Ang pagpupuri sa Kanya ay laging nasa aking bibig. Sa Panginoon ako ay magmamalaki. Ang mga mapagkumbaba ay makakarinig nito at matutuwa. Purihin natin ang Panginoon. Sama-sama nating dakilain ang kanyang pangalan. Hinanap ko ang Panginoon at sinagot niya ako. Pinalaya niya ako sa lahat ng aking takot. Ang mga lumalapit sa Kanya ay nagniningning sa galak. Hindi sila mapapahiya. Ang taong ito ay tumawag at dininig siya ng Panginoon. Iniligtas siya sa lahat ng kanyang problema. Anghel ng Panginoon ay nagbabantay sa mga may takot sa Kanya at inililigtas sila. Tikman ninyo at tingnan kung gaano kabuti ang Panginoon. Mapalad ang taong sa Kanya ay sumisilong. Matakot kayo sa Panginoon, kayong mga banal, sapagkat ang mga may takot sa Kanya ay hindi nagkukulang. Kahit ang mga leon ay nagugutom at kapos, ngunit ang mga humahanap sa Panginoon ay hindi mawawalan ng mabuting bagay. Halikayo, mga anak, makinig kayo sa akin. Ituturo ko sa inyo ang tunay na pagkatakot sa Panginoon. Sino sa inyo ang nagnanais ng mahabang buhay, mahabang buhay na puspos ng kabutihan? Ingatan ninyo ang inyong mga dila sa pagsasabi ng masama at ang inyong labi sa pagsisinungaling. Talikuran ang masama at gawin ang mabuti. Magsikap kayong magkaroon ng kapayapaan. Nakikita ng Panginoon ang mga matuwid at dinidinig niya ang kanilang pagdaing. Ngunit ang Panginoon ay laban sa mga gumagawa ng masama at buburahin niya ang kanilang alaala sa lupa. Tumatawag ang mga matuwid at dinirinig sila ng Panginoon. Inililigtas sila sa lahat ng kanilang paghihirap. Malapit ang Panginoon sa mga pusong wasak at inililigtas niya ang mga nalulumbay. Maraming paghihirap ang dinaranas ng matuwid. Ngunit inililigtas siya ng Panginoon sa lahat ng ito. Binabantayan ng Panginoon ang lahat ng kanyang mga buto. Ni isa man sa mga ito ay hindi nababali. Ang kasamaan ay papatay sa masasama. Ang mga napopoot sa matuwid ay paparusahan. Nililigtas ng Panginoon ang kanyang mga lingkod. Walang mapaparusahan sa mga nagtitiwala sa Kanya.
Amen.
Amen. Imagine that you will lose everything in your life.
Isipin mo kung mawawala lahat ng bagay sa iyo.
That at one day something happened in your life and you lose everything in your life.
At isang araw may nangyari sa iyo at nawala lahat ng meron sa iyo.
You lose your family,
Nawala ang iyong pamilya, nawala ang iyong tahanan,
you lose your house, and you lose everything what you have in this earth.
at nawala na lahat ng iyong ari-arian dito sa mundo.
Will God will be your shelter in this time?
Mananatili pa rin ba ang Diyos na iyong pandong dito sa mundo?
Because this is the real love of God,
Dahil dito makikita ang totoong pagmamahal ng Diyos.
to take care of you in all your troubles.
Na alagaan ka sa lahat ng iyong mga problema.
And even if you lose everything,
At kahit na wala na sa'yo lahat,
that you will find your shelter in God.
na makakaranas ka pa rin ng kanlungan sa Diyos.
God wants to teach you
Ang Diyos ay gusto ka niyang turuan
to find the way how to find shelter in Him.
upang humanap ng paraan kung papaano ba makakahanap ng kanlungan sa Kanya.
He wants to teach you how to trust God.
Gusto ka niyang turuan kung papaano magtiwala sa Diyos.
Not to trust your own strength,
Hindi magtiwala sa iyong sariling kalakasan,
but to trust God in difficult situations.
pero magtiwala sa Diyos lalo na sa matinding hirap.
That whenever you lose anything,
Na sa tuwing ikaw ay mawawalan,
God will come and He will help you.
ang Diyos ay paparito at tutulungan ka.
And you can find your shelter in Him.
At makakatagpo ka ng kanlungan sa Kanya.
Some time ago, 4 years ago, I think,
4 na taon ang nakaraan,
one very rich woman called to me.
isang napakayaman na babae ang tumawag sa akin.
He take my number from my friend.
Kinuha niya ang numero ko doon sa kaibigan ko.
And she called to me and she cried.
At tinawagan niya ako ng umiiyak.
She said, I have brother,
At sinabing meron akong kapatid na lalaki.
but I don't see my brother 10 years.
Pero hindi ko na ito nakita ng 10 taon na.
And I heard that he is homeless right now.
At napakinggan ko na siya ay walang tirahan ngayon.
Something happened in our life that we separated.
Merong nangyari sa aming buhay na kami ay nagkahiwalay.
And now I'm looking for him.
At ngayon siya ay hinahanap ko.
And I am in Austria,
At nung panahon na yon, ako ay nasa Austria.
and my brother is in Spain,
At ang aking kapatid ay nasa Espanya.
in capital, in Madrid.
Doon sa kapital ng Madrid.
And I was 500 kilometers south from Madrid.
Ako ay 5,000 kilometro ang layo ko.
And she asked me, can you go to Madrid and find my brother?
At sinabi kong, maaari mo bang puntahan ang aking kapatid at hanapin siya?
I will pay for everything, for hotel, for food.
At babayaran ko lahat ng iyong gagastusin mula sa hotel, sa iyong pagkain.
You just have to go and find my brother.
Ang kailangan mo lang gawin ay hanapin ang aking kapatid.
I asked her, do you know how big is Madrid?
At tinanong ko siya, alam mo ba kung gaano kalaki ang Madrid?
Madrid is a big city.
Ito ay napalaking syudad,
It's like Manila or bigger.
kagaya ng Manila.
How I will find your brother there?
Papaano ko makikita ang iyong kapatid doon?
And she said, I know that he was in homeless shelter.
At sinabi niya, alam ko na nandun siya sa isang homeless na lugar.
Go and ask there.
At pumunta ka doon at ipagtanong-tanong siya.
So she paid for my travel.
Kaya binayaran niya ang aking biyahe.
I was praying this day and fasting.
Ako ay nanalangin ng panahon na yon at ako ay nag-ayuno.
And I go 500 kilometers to find her brother.
At mula sa 500 kilometro, pumunta ako roon.
And I go and ask for the shelter. Where is her brother?
At ako ay nagtanong, sabi ko, nasan ba ang aking kapatid?
But nobody can find this man. Nobody know nothing.
Pero wala niyo man ang nakakakilala dito.
And I was looking everywhere where I can find around this shelter.
At ako ay naghanap-hanap kung saan man, pero wala akong nakita.
And I asked some homeless people there,
At ako ay nagtanong sa isang pulubi doon.
do you know where is this man? And I show photo.
Pinakita ko ang larawan at sinabi kong, kilala mo ba itong tao na ito?
But nobody know because they think I'm from police.
Pero walang nakakaalam kasi ang pagkakaalam nila, ako ay pulis.
I tell, I will pay you money if you tell me where is this man.
At sinabi ko, nababayaran kita kapag sinabi mo kung nasaan lang ang lalaking ito.
And one man agree for that.
At isang lalaki ang pumayag.
And he say, I know where is this man.
At sinabi, alam ko kung nasaan tong tao na to.
He is very far from here in one place.
Siya ay napakalayo sa lugar na ito.
So I go to this place where he tell me,
Kaya nga pumunta ako dun sa lugar kung saan niya sinabi.
but I cannot find this man.
Pero hindi ko nakita ang lalaking ito.
I was very tired and I almost lose my hope.
Ako ay pagod na pagod na at halos nawawalan na rin ng pag-asa.
And I saw some woman with children.
At nakakita ko ng babae na may kasamang anak.
And I say to myself, this will be the last woman which I will ask today.
At sinabi ko sa sarili ko, ito na ang huli kong tatanungin ngayong araw na to.
If she don't know where is this man,
Kung alam niya kung nasaan ba ang lalaking ito.
I will not look him anymore today.
Hindi na ako maghahanap pa.
And I ask her, do you know where is this man? Or do you know some homeless people here?
At nagtanong muli ako, nakilala mo ba ang lalaking ito? Yung lalaking walang natutuluyan?
But she said, I'm not from here, I don't know nothing.
At sinagot ng babae na hindi ako taga dito, wala akong kilalang ganyan.
But she said, when I was leaving today the motorway,
At pagkatapos sinabi niya, pero nung ako ay umalis na papalabas sa daang motorway,
I saw under the motorway some shelters for homeless.
nakita ko sa ilalim ng tulay mga taong walang tahanan.
I go there,
At ako ay pumunta doon.
it was very dark,
Ito'y napakadilim.
and some men come and want to fight with me.
Isang lalaki ang pumunta sa harapan ko at gustong makipaglaban.
I say, I don't come to fight here.
At sinabi ko, hindi ako pumunta dito para makipag-away.
I come to find here this man from the photo.
Gusto ko lang hanapin ang lalaking nasa larawan na ito.
And the man from the photo,
At ang lalaking nasa larawan,
suddenly he showed his face from the tent
biglang nagpakita doon sa tent
and he said, I think you are looking for me.
at sinasabing, palagay ko, hinahanap mo ako.
And I say, praise God.
At sinabi kong, purihin ang Diyos.
Today salvation came to your life.
Ngayon, ang araw ng kaligtasan ay sumasa iyo.
Before I tell you who sent me,
Bisa ngayon, sasabihin ko, bago ko sabihin kung sino nagpadala sa akin,
I want to tell you good news about Jesus Christ.
gusto kong iparating sa iyo ang mabuting balita patungkol kay Hesu Kristo.
And I tell him the story
At sinabi ko ang istorya
of Jesus, good news.
patungkol kay Jesus na mabuting balita.
I ask him, do you accept Jesus Christ as your Savior?
At tinanong ko siya, tinatanggap mo ba si Hesu Kristo bilang iyong tagapagligtas?
And he was crying.
At siya ay umiiyak.
And he said, yes, I accept Jesus as my Savior.
At sinabi niyang, oo, tinatanggap ko si Jesus bilang aking tagapagligtas.
I tell him, wait me here, I will come next day.
Sabi ko, hintayin mo ko dito, babalikan kita ulit kinabukasan.
And since this time your life will change.
At pagkatapos nito, ang iyong buhay ay muli nang mababago.
I take him from Madrid,
Dinala ko siya sa Madrid.
500 kilometers,
500 kilometro ang layo
southern Spain.
sa southern Spain.
And his sister
At ang kanyang kapatid na babae,
helped us to find home for him.
tinulungan niya kaming makahanap ng tirahan.
He was baptized
Siya ay nabaptismuhan na
and he became disciple of Jesus.
at naging disipulo ni Jesus.
He found new shelter in his life.
Nakatagpo siya ng bagong buhay sa kanyang buhay.
He is follower of Christ until now.
Siya din ay tagasunod ni Kristo hanggang ngayon.
His body changed.
Ang kanyang katawan ay nabago.
When I found him on the street, he was almost dead.
Nung natagpuan ko siya sa kalsada, halos siya ay mukha ng mamamatay.
He had a lot of sickness.
Marami siyang sakit.
He had no teeth.
Wala din siyang ngipin.
But now he looks like a Hollywood star.
Pero ngayon siya ay mukha ng Hollywood star.
Jesus changed his life.
Si Jesus ay binago ang kanyang buhay.
His sister paid for his teeth.
Ang kanyang kapatid ay binayaran ng kanyang ngipin.
And his sister invited me to Austria,
At ang kanyang kapatid na babae ay inimbitahan ako sa Austria, sa kanilang simbahan.
to her church. She prepared for me beautiful stay there in the 5-star hotel.
At naghanda siya ng magandang lugar doon na 5-star hotel.
And I come to the church of her.
At nagpunta ako sa kanilang simbahan.
And I share this testimony.
At binahagi ko ang ganitong pagpapakatotoo.
And when I shared this testimony, few days after in Poland,
At pagkatapos ko itong sinabi, sinabi ko din ito sa Poland.
3 people came to Christ
Tatlong tao ang lumapit sa Diyos
after they heard this story.
pagkatapos nilang marinig ang ganitong istorya.
Praise God for that.
Purihin ang Diyos sa ganito.
I spent 1 year with this man
Ako ay nanatili sa lalaking ito ng isang taon
and was preaching gospel to him
at nagturo ng ebanghelyo sa kanya.
and was taking care of him because it was very difficult for him
Inalagaan ko siya dahil napakahirap ito para sa kanya.
because he was alcoholic before.
Dahil siya ay manginginom dati.
So 1 year I take care of him.
Kaya isang taon ko siya inalagaan.
And thanks God, today he is a new man.
At salamat sa Diyos dahil siya ay bagong tao na.
And he found his new shelter in his life.
At nakatagpo siya ng bagong kanlungan sa kanyang buhay.
Hallelujah.
Hallelujah!
Do you remember the story of Noah?
Naalala niyo ba ang istorya ni Noah?
Noah was building the ark for 100 years.
Si Noah ay nagtayo ng malaking barko ng 100 years.
Yes. He was building his ark for 100 years
Tinayo niya ang kanyang barko ng 100 years.
because he was aware from God that the big flood come to this earth.
Dahil hindi naman walang nakakaalam na malaking baha ang darating sa mundo.
And every neighbor around the Noah
At lahat ng kanilang kapitbahay na nakapaligid kay Noah,
was laughing on him.
pinagtatawanan lamang siya.
Man, how you can build that big ship?
Sinasabi nila, hala, bakit mo na, papaano mo na itayo ang ganitong kalaking barko?
Are you crazy?
Ikaw ba ay baliw?
This flood will never come to this earth.
Etong malaking baha ay hindi darating sa mundo.
You are wrong. Don't build this ark.
Nagkakamali ka, huwag mong itayo ang malaking barko.
But after 100 years,
Pero pagkatapos ng 100 taon,
according to the word of God,
ayon sa salita ng Diyos,
the heaven was open
ang kalangitan ay nabuksan
and the big flood come onto this earth.
at ang malaking baha ay naparito sa mundo.
Then Noah and his family
At pagkatapos ang pamilya ni Noah pumasok sa loob ng barko
entered the ark and safe within the shelter.
at doon sila ay payapa sa kanlungan.
They were saved from the big flood.
Sila ay payapa sa malaking baha.
While everyone on the earth
Samantalang ang lahat ng nandito sa mundo ay namatay.
died. Noah found his shelter
Si Noah ay nakatagpo ng kanyang tahanan
because he was aware from the word of God.
dahil siya ay kilala niya ang salita ng Diyos.
And today, word of God
At ngayon, ang salita ng Diyos
have awareness for all of us.
ay dapat magkaroon ng kaalaman sa lahat na nandito.
Find your ark.
Hanapin natin ang ating tahanan.
Find your shelter.
Hanapin natin ang ating kanlungan.
And this shelter is Jesus Christ.
At ang kanlungan na ito ay si Jesucristo.
We are aware
Alam naman natin
that the destruction will come to this earth.
na darating ang malaking dilubyo sa mundo.
And everyone who will not have his ark,
At sa lahat ng walang malaking ganitong barko,
and everyone who will not find his shelter,
o kahit sino man ang hindi nakatagpo ng kanyang kanlungan,
will perish from this earth.
ay mapapahamak dito sa mundo.
So God is awareing us
Kaya nga, binabalaan tayo ng Diyos
to find our ark in Jesus Christ.
na hanapin natin ang ating arko o ating barko o tahanan kay Jesucristo.
We read today from the Word of God for the Psalm 34
Binasa natin mula sa Awit 34
that the angel of God
na ang mga anghel ng Diyos
encamp around those who fear of the Lord.
ay lalapit sa mga taong na may takot.
Can you imagine if you have fear of the Lord in your life,
Isipin mo kung may takot ka sa Diyos sa iyong buhay,
angel of God encamp around you
ang mga anghel ng Diyos ay papalibutan ka
and is protecting you in your life.
at poproteksyonan ka sa iyong buhay.
But don't expect that angels of God
Pero huwag kang mag-expect na ang mga anghel ng Diyos
will protect you in your life
na poprotektahan ka sa iyong buhay
if you use bad words,
kung gagamit ka din ng masamang salita.
if you swear in your life.
Kung ikaw ay, what is where?
Swearing.
Using bad words.
O magsasabi ka ng masamang salita.
If you watch bad things in television or YouTube or Facebook,
At pagkatapos manonood ka ng masasamang bagay sa YouTube o Facebook,
don't expect that God will protect you.
huwag ka nang umasa na ang Diyos ay poprotektahan ka.
If you have Holy Spirit
Kung ikaw ay may banal na espiritu
and you let your eyes
at hinayaan mo ang iyong mata at manood ng masasamang bagay
to watch bad things and your ears to listen bad things,
at makinig ang iyong tainga ng masasamang bagay,
don't expect that Lord will protect you.
huwag kang nang umasa na ang Diyos ay poproteksyonan ka.
If you lie in your life,
Kung ikaw ay nagsinungaling sa iyong buhay,
even small lie in your life,
kahit sa simpleng o maliit na kasinungalingan,
don't expect that Lord will protect you.
huwag ka nang mag-umasa na ang Diyos ay poprotektahan ka.
Never lie to anyone.
Huwag tayo magsinungaling sa lahat.
If you are living in sin,
Kung ikaw ay mamumuhay sa kasalanan,
don't expect that Lord will protect you.
huwag ka nang umasa na ang Diyos ay poproteksyonan ka.
If you have girlfriend or boyfriend
Kung meron kang girlfriend or boyfriend,
and you have sex without marriage,
at ikaw ay nakipag-sex ng wala pang kasal,
don't expect that Lord will protect you.
huwag kang mag-umasa na ang Diyos ay poproteksyonan ka.
Because God is acknowledging relationship only in marriage.
Dahil ang Diyos ay ina-acknowledge niya ang relasyon tanging sa mag-asawa o marriage.
So also, this is awareness to parents.
Ito din ay kaalaman para sa mga magulang.
Don't let your daughter or son
Huwag nating hayaan ang iyong mga anak na babae o lalaki
bring the boyfriends and girlfriends to your house
na dalhin ng kanilang mga boyfriend and girlfriend sa tahanan
and sleep in your house.
at matulog sa iyong bahay.
Don't let your children
Huwag niyong hayaan ang inyong mga anak
to do anything bad under your roof,
na gumawa ng masama sa ilalim ng iyong tahanan.
because you are the security of your house.
Dahil ikaw ang taga-gwardiya sa iyong tahanan.
And if you let the bad things under your roof,
At kapag hinayaan mo ang masamang bagay sa ilalim ng iyong tahanan, ikaw ay guilty at hindi ang mga bata.
you are guilty, not your children. Because this is your house
Dahil ito ay iyong tahanan.
and you make the rules in your house.
At meron kang sariling rules sa iyong tahanan.
So if you are a Christian
So kung ikaw ay hindi Kristiyano
and you let Satan in your house,
at hinayaan mo si Satanas sa iyong pamamahay,
don't expect that the Lord will protect you.
huwag mo nang asahan na ang Diyos ay poproteksyonan ka.
But if you will be righteous,
Pero kung ikaw ay magiging matuwid,
you can be sure
ikaw ay magiging sigurado
that eyes of God will be on you.
na ang mata ng Diyos ay mananatili sa iyo.
Today we read that whoever count on God on this earth
Ngayon, binasa natin na kung sino man ang nagsasapuso ng salita ng Diyos,
will find God as his shelter.
ay matatagpuan ng Diyos bilang kanyang kanlungan.
We too much in our life, we count on other people.
Tayo ay marami nating sinasandalan na tao.
We count that any person will come and will help.
Iniisip natin na ang ibang tao ay pupunta sa atin at tutulungan tayo.
And it's good to have help in other people.
Mabuti naman yon na magkaroon tayo ng tulong sa ibang tao.
But in the first place, we should count on God.
Pero sa unang-unang bagay, dapat ibigay natin ang ating sandalan sa Diyos.
If you count on God,
Kapag tayo ay sumandal sa Diyos,
God will help you.
ang Diyos ay tutulungan ka.
Because He promised that.
Dahil pangako niya ito.
If you will be okay with God,
Kung ikaw ay magiging ayos sa Diyos, ang Diyos ay magiging ayos din sa'yo.
God will be okay with you. That's why we read from today, don't let lie from your lips.
Kaya nga sinasabi ng binasa natin, huwag nating hayaan ang kasinungalingan ay manatili sa ating bibig.
Because Satan is the father of lie.
Dahil si Satanas ang tatay o ama ng kasinungalingan.
So don't make Satan as your father.
Kaya huwag mong gawing ama ang iyong si Satanas.
Make Jesus as your father.
Maging si Jesus ang ating ama.
We see that many bad things happen around us.
Nakikita natin na maraming masasama ang nangyayari sa mundo.
That around us is the sickness.
Nasa paligid natin ay may mga sakit.
That a lot of us, that around us there is a lot of troubles.
Nasa paligid natin maraming problema.
Like there is another, our sister which we prayed yesterday.
Kaya kagaya ng ating kapatiran na ating ipinalangin kahapon.
But we cannot focus on this too much.
Pero hindi tayo maaaring mag-focus lang naman dito.
Whenever troubles or illness will come into our life,
Sa tuwing may darating na problema o karamdaman sa ating buhay,
don't be too disturbed of that.
huwag dapat nating hayaan na tayo ay madistorbo nito.
Better ask God
Ang pinakamabuti ay magtanong sa Diyos.
what He wants to teach me through this situation.
Ano ba ang gustong iparating o ano ba ang gustong ng Diyos na matuto sa ganitong sitwasyon para sa atin?
And in every trouble, every sickness,
At sa bawat sakit,
count on God in the first place.
sandalan natin ang Diyos sa pinakauna pa lamang.
You have the one who can deliver you.
Ikaw, alam mo na merong isa na magpapalaya sa'yo.
Believe in that.
Maniwala ka dito.
Any storm will come around to your life.
Kahit ano pang pagsubok o bagyo ang dumating sa iyong buhay,
Remember that God is a God of storm.
so tandaan mo na ang Diyos, siya ang Diyos ng bagyo.
But God is also God of the shelter.
Pero siya din ang Diyos, ang Diyos ng kanlungan.
And He can provide you with the perfect shelter,
At kaya niyang ibigay sa iyo ang pinaka-perpektong kanlungan
with the perfect protection.
na may perpektong proteksyon
When you come to Him,
na kapag ikaw ay lumapit sa Kanya,
you bow down on your knees
ikaw ay lumuhod sa Kanya,
and you say, God, I failed.
at sinabi mo, Panginoon, ako ay
I failed many times in my life.
marami na akong failure sa aking buhay.
Forgive me
Patawarin mo ako
and be my shelter today.
at ikaw ay maging kanlungan ko.
And He promised
At siya ay nangako
that whoever is coming to Him
na kung sino man ang lalapit sa Kanya
with humble in their hearts,
na may pagpapakumbaba sa kanyang puso, hindi siya matatanggihan.
He will never reject. Amen?
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.